So guys, nandito na tayo sa Dubai Garden Glow.
Hi guys.
Ayan guys. <laughs>
<laughs>
Ayan. Parang namamasyal na rin kayo. Ayan, oh, napakaganda pala dito.
Masilaw dyan.
Manjina dyan.
Aywa!
Guys.
Okay na dali, picture ako kayo.
Ayan.
Sisend ko na lang sa inyo yung mga picture.
Ayan tayo. Si Jade.
Dito kayong dalawa.
Ayan.
Picture muna.
Napakaganda pala dito. Dubai.
Dito?
Ayan guys.
Dali.
Hmm.
Silang dalawa.
So ayan guys, papasok na tayo dito sa Dubai Garden Glow. Ayan. So na tayo dyan. Mamasyal tayo dyan. Ayan. Okay. Dito na tayo guys. Napakaganda ng mga ilaw dito guys. Ayan. Sana mamasiyahan kayo sa mga mga nakikita nyo dahil pinapasyal namin kayo dito guys. Napakaganda ng Dubai. Ayan. Ayan guys. Ayan. Napakaganda guys. Ayan. Ayan yung building. Ayan. Butterfly. Ayan guys. Samahan nyo paglalakad. Ayan. Guys. Napakalaking guys. Sana nasiyahan kayo. Ayan guys. Ito ay uh, parang uh, mayroong malaking butterfly dito guys. Yung butterfly. Hmm. Malaking butterfly. May Christmas light. Ayan pa guys. Napakaganda guys. Sana nasiyahan kayo sa mga mga nakita nyo.
Yan guys, yung mga peacock. Ayan, pupunta tayo dyan sa napakagandang iba't ibang kulay ng mga ano, ng mga Christmas light. Ayan. Ayan guys, so iba't ibang kulay ng mga ilaw. Ayun pa. Ayan. Okay. Ayan sila, yung mga wife ko, si Jade. Ayan. Ayan na guys, tayo na naglalakad na ulit.
Actually, pwede naman. Takot lang tayo.
Ayan na sila.
Flower.
Ang gaganda ng mga kulay ng mga ilaw dito guys. Ayan sila.
Нет, конечно, мы вместе с семьей пошли гулять.
Ayan na sila guys. Sana masiyahan kayo sa sa panano panonood at sa sa mga nakita nyo dito guys. Yan. Pa sila. Napakaraming iba't ibang mga design na dito. Yan, may mga flowers. Ito guys, may mga flowers, mga butterfly. Ayan. Ayan, flower. Guys, oh. Sila. Tayo, picture. So, ayan guys. Marami ng iba't ibang iba't ibang mga kulay ng mga ano dito, ilaw at mga butterfly, mga mga flowers, yan. Sana masiyahan kayo sa panonood at
Ah, picture, picture.
guys, yun. Okay. Tayo maglalakad na ulit.
Dito sa Flower Valley.
Dito tayo ulit.
Pa, paano?
Dito tayo, Flower Valley.
Paano? May poste, bastos.
Yan. Flower Valley naman tayo guys. Yan. Yung mga yes. It's my Dubai. My Dubai. Yung building guys.
Ganda oh.
My Dubai. Ang ganda no guys. Ito oh. My Dubai. Yan guys.
So guys, tutuloy na natin ating pag-video. Ayan.
Happy Forest. Pala, oh, Happy Forest.
Sila.
Dito kayo. Ayan, oh.
May, may mga elephant.
Tama-tama, may ilaw.
Ayan guys. Ayan guys, Dubai Garden Glow. Ayan guys. Ayan yung mga tiger.
Hindi ako tita.
At uh, ito, ang pinakamalaking tree. Yeah. Sana na-enjoy kayo sa panonood. Marami pang iba't iba. Tuloy lang ating paglalakad at uh, magagandang views dito, guys. So guys, dito tayo sa iba't ibang kulay ng lights. Yeah. And guys, avatar na puno. May I love Dubai. I love Dubai, guys. Uh, si Paro Paro G. Ayan pala.
Hindi yan paro-paro G.
Ay, grasshopper pala.
Grasshopper siya.
Ayan. Sa malaking grasshopper. Yung pinakamalaking Arabic coffee. <laughs> Pinakamalaking gawa.
One, two, three.
Kayo naman dalawa.